Tinitiyak ni Senador Ronald Bato dela Rosa na hindi siya aatras sa pagtakbo sa susunod na halalan sa 2025 bilang re-electionist sa pagkasenador ng dahil sa imbestigasyon ng International Criminal Court o ICC sa pagkakasangkot sa kanya sa serye ng pagpaslang noong nakaraang Duterte administration sa mga sangkot sa ipinagbabawal na droga. Aniya, hindi siya magpapaapekto sa pangha-harass ng ICC. Itutuloy pa rin aniya ni Dela Rosa ang pagtakbo kahit saan pa abutin ang kasong kanyang kinaharap sa ICC matapos na sabihin ni dating Senador Antonio Trillanes IV na nakapagsagawa na ng inisyal na imbestigasyon ang ICC sa Pilipinas. Iginiit ng senador na kanya ipaubaya na lamang sa taong bayan ang kanyang kapalaran kung gugustuhin ba ng mga Pilipino na ihalal muli ang isang senador kahit na makulong na siya. Pabiro namang sinabi ni Dela Rosa na kung sa The Hague, Netherlands man siya makulong ay text-text na lang kung sakaling maupo ulit siya sa Senado. Sa tanong naman kung nababagabag ba ang mambabatas sa kahinatnan ng mga kaso sa ICC, ay sinagot nito na tapos na ang kanyang mga sleepless night at alam ng Diyos kung ano ang makakabuti sa kanyang humantong man ito sa pagkakabilanggo. Hindi maiwasan na sabihin ni Bato na tila laban o bawi ang administrasyon matapos na sabihin ni Department of Justice Secretary Crispin Remulla na kanilang papayagan na magsagawa ng pag-iimbestiga ang ICC sa bansa basta't sundin ang due process of the law.
Ang chances para manalo, bahala ng taong bayan. I leave it up to the people kung gusto nilang papanalunin yung isang senador na i-re-elect lang yung senador na nasa loob ng kulungan. Makulong man ako. Makulong man.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.